Hello everyone! Ayan, kumusta na po kayo? Ayan, today's video is mag-apply ako ng aloe vera sa aking hair. Ayan, meron po tayong dalawang aloe vera na galing sa ating garden. So, ayan po ang ilalagay ko sa aking buhok para siya ay kumapal pa at uh, malambot. Ayan, thank you so much for watching and God bless you. Love you! So, ang gagawin ko, tanggalin ko muna itong mga link niya, hiwain ko siya at kukunin natin yung kanyang katas, no? Samahan niyo ako guys. Hiniwa ko na siya, tapos igaganyan natin yan. Kukunin natin yung kanyang katas. So, tulad niyan, may katas na siya, iganon na. Yes! Ganun lang siya kasimple guys. Tumutuloy yung ganyan. Yan, ganyan lang siya. Tapos, pahid mo lang siya dyan sa buhok mo hanggang siya ay ano. Kasi maganda kasi yung ano guys, pangpakapal ng buhok. So, ayan na guys. Inubos ko yung dalawang aloe vera sa aking hair. Ayan. So, basang-basa na yung buhok ko. So, ililib ko siya ng uh, ten minutes to fifteen minutes bago ako mag-shower. Ayan. So, coveran natin siya. Talian ko muna. <laughs> Tapos, asan yung aking plastic? Meron tayong plastic. Ay, Diyos ko po. Ayan po yung aking, oh, hope. Ayan. Guys, finished product. Coveran ko siya ng, ilib ko muna siya ng ten to fifteen minutes bago ako mag-shower. Ayan, thank you so much for watching and God bless you all. Bye-bye!